Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakagandang pelikulang The Heist of the Century. Sa simula ng eksena, makikilala natin si Fernando, isang martial arts trainer, habang ito ay nasa kanyang bahay at naninigarilyo habang nag-iisip at nakatitig sa isang painting. Isang araw, nang lumabas siya ng bahay ay biglang umulan. Huminto naman siya sa gilid ng kalsada at nagsimulang magsigarilyo. Pagkatapos ay dumaan ng isang sasakyan at doon ay natalsikan siya ng tubig. Itinapon niya ang sigarilyo at napansin na ito'y lumutang sa tubig at lumusot sa isang drainage. Sa harap nito, nakita niya ang bangko ng Rio at sa mga sandaling iyon, nagsimula na siyang mag-isip at nagpasya na pagnakawan ito. Kinabukasan, una niyang nilapitan ang isang lalaking nagngangalang Sebastian. Sinabi niya dito na balak niyang pagnakawan ang bangko ng Rio. Ngunit upang maisagawa ito, kailangan niya ng mga taong tutulong sa kanya sa paggawa ng krimen. Ipinaliwanag nito na kailangan lang nilang hukayin ang drainage sa ilalim ng bangko upang makagawa ng lagusan papasok. Sinabi naman ni Sebastian na masyadong magastos ang planong iyon, kaya't pinahanap niya muna ito ng mga taong magpopondo sa kanila. Pagkatapos ay nagtungo si Fernando sa simbahan kung saan nakita niya ang isang matandang lalaki na si Debosa. Sinabi niya dito ang kanyang plano. Sinabi nito na nais niyang tumulong, ngunit wala naman itong sapat na pera. Kaya pinapunta niya ito kay Mario na isang magnanakaw at sinabi nitong maaaring maging interesado ito sa plano ni Fernando. Sa ibang eksena, makikilala naman natin si Mario. Nakaupo ito sa salon ng kanyang anak na babae habang nagpapagupit. Sinabi ng kanyang anak na si Lucia na huwag siyang malilate sa kanilang dinner ng gabing iyon. Ngunit sinabi ni Mario na hindi siya makakarating dahil abala ito sa kanyang trabaho. Niyakap naman niya ang kanyang anak bago umalis. Ilang sandali pa, makikitang umaakyat si Mario sa isang gusali at pumasok sa isang opisina. Binuksan nito ang isang safety vault at ninakaw ang pera. Nilinlang nito ang janitress na akala'y doon talaga siya nagtatrabaho at nagawang makatakas na dala ang pera. Pagkatapos ay nagpasya siyang pumunta sa isang bar, ngunit napansin niya na mayroong sumusunod na sasakyan sa kanya. Sa loob ng sasakyan, naroon si Fernando. May kausap ito sa kanyang telepono nang biglang lapitan ito ni Mario at basagin nito ang bintana ng kanyang kotse. Binantaan ito ni Mario dahil iniisip nito na kasabwat si Fernando ng mga pulisya. Nilinaw naman ni Fernando na hindi ito konektado sa pulisya kaya't iniwan naman siya ni Mario at umuwi.
Pagdating sa bahay, nakatanggap ng mensahe si Mario galing kay Fernando. Nalaman niya na pinapunta siya ni De Bauza. Plano nitong pagnakawan ng bangko ng Rio at nais nitong mapasama siya sa grupo. Dahil dito, pinapunta siya nito sa isang tindahan ng ice cream upang doon sila mag-usap ng personal. Kinabukasan, nagkita sina Mario at Fernando at isinalaysay ni Fernando ng buong buo ang plano ng pagnanakaw. Dinala niya si Mario sa bangko ng Rio at naglatag ng mahabang piraso ng tape sa imburnal. Pagkatapos ay pumasok silang dalawa sa imburnal at nakita nila ang tape na nakabitin habang nasa itaas ang bangko. Dahil dito ay nagkaroon ng interes si Mario at handa siyang mag-invest sa kanilang operasyon. Wala silang sinayang na oras at nagsimula silang magplano sa gagawin nilang pagnanakaw. Tinanong ni Mario kung paano sila makakadaan sa mga motion sensor nang hindi nahuhuli. Kaya't inilabas ni Fernando ang isang suit at sinabi na makakatulong ito sa kanila upang hindi sila madetect. Tinanong din niya kung paano bubuksan ang safety vault. Sinabi ni Fernando na kailangan nilang pumasok sa loob ng bangko para makita mula sa loob at mahulaan kung saan nakalagay ang vault. Kinabukasan, pumasok sina Sebastian at Fernando sa loob ng bangko at nagkunwaring hindi magkakilala. Pagkatapos ay sinadyang kumuha ng litrato ni Fernando mula sa loob ng gusali. Sinabi naman ni Sebastian sa mga gwardya na kumukuha ng litrato si Fernando sa loob ng bangko, dahilan upang dalhin ito ng mga gwardya sa loob ng opisina at i-interrogate. Pasikreto namang nagmasid si Fernando sa bawat sulok ng paligid. Samantala, inusisa ng mga gwardya ang kanyang kamera. Malakas naman ang loob ni Fernando dahil inalis na nito ang kanyang memory card. Makalipas ang ilang sandali, pinaalis na siya ng mga gwardya nang walang makita ang mga ito na kainahinala. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Pagkatapos, nagkita-kita muli ang grupo at dahil napag-aralan na ni Fernando ang lugar sa loob ng gusali, ngayon ay alam na nila kung saan dapat maghukay ng butas upang makapasok sa bangko sa tamang lugar. Plano nilang gawin ng butas kung saang lugar dinala si Fernando ng mga gwardya. Ngunit hindi nila alam ang eksaktong distansya mula sa drainage hanggang sa bangko. Kaya gumamit sila ng bisikleta para hindi magduda ang sinuman. Dito ay nalaman nila na ang pagitan ng bangko at imbornal ay umaabot sa 7 metro at 10 sentimetro. Samantala, nagpanggap naman si Mario bilang isang kliyente upang kumuha ng locker sa isa sa mga branch ng bangko ng Rio. Sa ganitong paraan, nagkaroon siya ng impormasyon kung paano buksan ang mga locker.
Nang mga sandaling iyon, sina Sebastian at Fernando ay nag-uusap sa ilalim ng drainage tungkol sa pangangailangan nila ng makina. Ayon kay Sebastian, upang makagawa ng perpektong butas, kailangan nila ng makina na nagkakahalaga ng $3,000. Samantala, makikita ang grupo na nasa loob ng isang sasakyan at balak nilang magtungo sa bahay ni Alberto upang doon muna mag-stay. Nakita naman ni Mario ang misis ni Alberto at nag-aalala ito para sa kanilang plano. Ngunit sinabi ni Alberto kay Mario na alam ng kanyang asawa ang lahat at hindi ito magsasalita kahit kanino. Sa pagdaan ng mga araw, ipinagpatuloy lang nila ang paghuhukay hanggang sa maabot nila ang tamang sukat papunta sa bangko ng Rio. Sa ibang eksena, biglang naisip ni Fernando ang isang mas mahusay na paraan ng pagnanakaw sa bangko. Dumiretso naman siya sa bahay ni Mario at ipinakita ang bagong plano. Ipinakita niya ang isang larawan at sinabi niya na mayroong sistem ang bangko na humahadlang sa mga magnanakaw mula sa harapang gate at mula sa ilalim. Ngunit wala silang system na pigilan ang mga magnanakaw sa magkasabay na sitwasyon. Sinabi niya na papasukin nila ang bangko sa umaga dahil bukas ang safety vault sa mga oras na yon. Pagkatapos ay darating ang pulisya at iisipin nila na mga karaniwang magnanakaw lamang ito. Kaya tatakas sila sa butas papunta sa drainage at walang ideya ang mga pulis na sa imburnal pala sila dadaan para makatakas. Sinabi niya na kukunin nila ang lahat at makakatakas sila ng walang mahuhuling sinuman. Parang flood control project ng Pilipinas, hindi alam kung saan dinala ng mga buhaya ang pera ng mamamayang Pilipino. Aray ko! Kinabukasan, araw ng kanilang pagnanakaw, nagsuot lahat sila ng disguise at umalis. Pumunta sina Mario at Di Bausa sa bangko na may suot na itim na maskara at inilabas ang kanilang mga fake toy gun. Pagkatapos ay nagdeklara sila ng hold up. Nagpasya silang gumamit ng toy gun para kung sakaling mahuli man sila, maikling panahon lang ang kanilang pagkakakulong. Tinawag ni Mario ang isang gwardiya ng bangko at kinuha ang telepono nito at pinalabas sa loob ng gusali habang na mga sandaling iyon nakaabang na ang mga pulis. Nang kausapin ng mga pulis ang gwardiya ay wala naman itong naibigay na impormasyon. Samantala, pumasok ang iba pang miyembro ng grupo sa pamamagitan ng butas at sinimulan nilang buksan ang mga vault.
Nagsimula na silang kumuha ng pera, ngunit kakailanganin pa nila ng kaunting oras. Sa labas, sinabi ng gwardiya sa mga pulis na kinuha ang kanyang telepono, kaya tumawag ang isang pulis sa numerong iyon. Sinagot naman ito ni Mario at nagpakilala sa isang lalaking nagngangalang Walter. Sinubukan niyang pahabain ng oras upang makuha ni Fernando at ng iba pa ang lahat ng pera. Sinabi niya sa mga pulis na makikipag-usap lamang siya sa district attorney. Ilang sandali pa, dumating din ang district attorney at nakipag-usap kay Mario na nagpanggap. Ibinigay ni Mario ang isang numero at sinabi na iyon ang numero ng kanyang abogado at inutos nito sa attorney na kausapin niya ito. Ngunit ang numerong iyon ay pagmamay-ari din ni Mario at nagkunwari din siya na siya ang abogado ni Walter. Sinabi ng attorney na dapat itong pumunta sa pinangyarihan ng pagnanakaw at subukang kumbinsihin si Walter na palayain ang lahat ng bihag. Ngunit sinabi ni Mario na maghintay sila at darating ito makalipas ang isang oras. Samantala, ang ibang grupo ay sumakses na, nakuha ang mga pera at bumalik sa loob ng butas kung saan sila dumaan. Sumunod na din si Mario sa loob ng butas habang si Fernando naman ay nag-iwan ng mensahe para sa mga pulis. Samantala, bago umalis, inilagay ni Fernando ang lahat ng toy gun sa harap mismo ng butas na kanilang ginawa. Naglagay rin siya ng mabigat na kabinet na bakal sa harap ng butas gamit ang isang lubid. Samantala, nakaramdam ang isang pulis na may kakaibang nangyayari kaya tinawag niya ang special unit upang tumulong. Nagpadala siya ng grupo sa mga drainage habang pinasok naman ng iba ang bangko. Nang makapasok sa loob ang mga pulis, nakita nila ang isang cabinet. Inalis ito ng isang officer at nakita ang butas sa likod nito. Napansin din niya ang isang granadang nakakabit sa tali, ngunit nakita rin niya ang mga laruang baril at napagtanto niya na peke ang lahat ng sandata. Tinanggal niya ang granada at pumasok sa loob ng butas. Narating ng opisyal ang mga drainage, ngunit wala siyang nakita kundi ang grupo ng mga pulis na siya mismo ang nag-deploy. Samantala, makikita ang grupo ni Fernando na lahat sila ay dumaan sa ibang lagusan ng drainage at patungo sa isang kalapit na bayan. Naghihintay doon ang isa pa nilang kasama na may dalang van. Sumakay silang lahat at matagumpay na nakatakas dala ang pera.
Habang ang mga pulis ay naiwang nalilito sa pangyayari. Umuwi silang lahat at umupo sa harap ng milyong-milyong dolyar na kanilang ninakaw. Pantay-pantay nilang hinati ang pera at namuhay sa marangyang paraan.
To fall in, we're gonna fall in love, but let's make all along the way.
Lumipas ang ilang araw, makikita si Alberto na nakaupo sa loob ng kotse kasama ang ibang babae. Nahuli ito mismo ng kanyang asawa at galit na galit dahil niloloko siya ni Alberto. Dahil dito, pumunta ang asawa ni Alberto sa pulisya at isinalaysay ang lahat ng ginawa ng kanyang asawa at ang mga kasama nito. Sinabi rin nito kung paano naisagawa ang pagnanakaw. Inamin din niya na itinago ni Alberto ang lahat ng perang ninakaw sa bubong ng kanilang bahay. Dumating naman agad ang mga pulis at sinuri ang buong bahay. Natagpuan nila ang pera sa bubong at inaresto si Alberto dahil sa pagnanakaw. Isa-isa rin nilang nahuli ang iba pang kasama sa grupo. Nagtungo din sila sa bahay ni Mario upang arestuhin ito. Sinubukan niyang tumakas at magtago, ngunit sa huli ay nadakip din siya ng mga pulis. Naaresto rin ang pinuno ng grupo na si Fernando habang ito ay nasa bundok. Ilang buwan nang lumipas, lahat sila ay nakulong, ngunit 4 na taon lamang ang hatol dahil ang kanilang ginamit na sandata ay mga toy gun lamang. Pagkaraan ng 4 na taon, lumabas si Fernando mula sa kulungan at siya ay sinundo ni Mario. Pareho pa rin silang mayaman dahil walang record ang mga pulis kung magkano talaga ang kanilang ninakaw mula sa bangko. Pagkatapos ay umalis silang magkasama sakay ng kotse. Ang moral lesson ng kwentong ito ay kahit bilyon-bilyon na ang ninakaw ng mga buhayang politiko ay hindi pa rin aamin ng mga ito. Ang masakit dyan, baka maging senador at presidente pa ang mga ito. Aray ko talaga. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.